So magkano nga ba ang tamang porsyento na ipatong natin sa ating mga paninda sa wholesale at saka sa retail? Hello! Good day everyone! It's me again, Ma'am Romela Official. Okay, into this vlog, ang topic po natin ay tungkol sa kung ilang porsyento nga ba ang tamang itubo natin sa ating mga items na nasa tindahan po natin. So magbibigay po tayo uh, wholesale at saka sa retail kung ilang porsyento ba ang tamang ipatong po natin sa ating mga paninda na nasa ating tindahan. So ngayon, magsisimula po tayo sa retail. Okay, dito sa tindahan namin, retail tsaka wholesale yung ginagawa namin dito. So paano nga ba nangyari na retail tsaka wholesale yung aming tindahan? So ganito kasi yon. So mag magbibigay ako sa inyo ng example. Halimbawa itong items na to. Huwag natin ipakita yung kanyang level. Baka sabihin sponsor ito. So ngayon, ito ay ties. Okay? So ito naman ay masasabi natin na uh, tingi-tingi. No? <laughs> Ito yung tingi-tingi sa ating tindahan. So ngayon, pag bumili ka nito ng isang ganito, ang presyo na ibibigay ko sa iyo ay retail price. Retail price ang ibibigay ko sa iyo na price dito kapag isa lang or dalawang peraso lang ang binili mo. So ngayon naman, pag bumili ka naman ng isang ties, isang ties, lahat to. Oh, ties ang tawag nito. Pag binili mo to, ibibigay ko to sa iyo ng, pag binili mo to lahat, ibibigay ko to sa iyo ng wholesale price. Yon. Kaya naging, yung tindahan namin ay tinatawag ko na wholesale retail. Yung aming uh, bigay sa aming customer. Ang tanong, magkano nga ba ang, ilang porsyento nga ba ang aming pinapatong dito muna sa retail? So ngayon, ganito. Halimbawa, magbibigay tayo ng example ha. Halimbawa ito. Ah, uh, halimbawa puhunan nito ay nasa ten pesos. Halimbawa ha, ten pesos each. Nito. Ah, uh, isang ties nito ay two, four, ah, ten pesos, ten piraso. No. ten pesos pieces. Ah, hirap talaga <laughs> pag Ilonggo ka, no? So ngayon, sa retail, binibigay namin ito ng, kung isa lang bibilhin mo, ibibigay namin sa iyo to ng eleven. Nag-add lang kami ng ten percent. Piso lang talaga. No, nag-additional lang kami ng piso. So, pag ten ang puhunan, binibigay namin ng eleven pesos. Patong kami ten percent. Dito naman tayo sa wholesale nito. Ang puhunan nito ay ten. Kapag ibinenta ko to isa-isa ng tag eleven, Magkano to? one hundred ten to. Diba? one hundred ten to sa retail. Yung mabebenta ko dito, one hundred ten. So, magkano yung tubo ko doon? ten pesos sa isang ties. Pag retail. So, ngayon, dahil binibigay namin ito ng wholesale, kapag isang ties ang kinuha, hindi namin ito uh, binibilang sa uh, tag eleven. Hindi kami nag-add isa-isa, kundi per ties yung additional namin na uh, porsyento dito. Halimbawa, dapat one ten ito kasi eleven bigay namin ng isa, di ba? So, dapat one ten. So, binibigay namin ito ng one hundred five, ganyan. Oh, one hundred six, yun, ganyan. Ganyan yung uh, patong namin or pinapatong namin sa aming mga wholesale items. Or kapag nag-wholesale kami, ganyan lang. So, magkano lang ba yun? Ah... Uh, pag halimbawa, one hundred yung puhunan ko nito, nag-add lang ako ng five pesos. No? So, ilang porsyento lang yon, di ba? Ang liit lang. So, ganyan talaga. <laughs> Kapag wholesale. No, cents lang talaga. Kaya kapag nag-wholesale ka, mahalaga ang sentimo. So, another example, dito naman tayo sa ating mga dilata. So, dito, example, ang price nito ay nasa twenty pesos. Ang retail namin dito is twenty-two. Bali, nag-add kami ten percent. Kapag naman uh, binigay namin to ng wholesale sa aming mga customer, pag twenty pesos yung kanyang puhunan, binibigay lang namin to ng five percent. So, sa makatuwid, yun talagang uh, aming uh, binib- porsyento na binibigay kapag wholesale ay five percent lang. At kapag naman nag-retail kami, ay ten percent lang yung aming bigay sa aming mga suki. So bakit nga ba yung iba, ibang tindahan, lalong-lalo na yung mga malalayong tindahan, yung mga umaangkat lang din dito sa atin, no? Bakit mas mataas sila magpatong? Kasi kami, nagpapatong lang kami ng ten percent sa retail. So alam naman natin na yung mga umaangkat lang dito sa atin, syempre retail na yon pagdating doon sa kanila. So bakit hindi ten percent katulad natin yung, yung uh, porsyento na pinapatong? Ang pinagkaiba po kasi namin, no, dito sa amin, direct na nagsusupply. No, naghihintay lang kami dito. Samantalang sila, kailangan nilang uh, mag ano ng expenses sa pamasahe, sa mga uh, inaangkat nila na mga, yung mga pinamili nila, pamasahe din nun. So kaya medyo mataas yung uh, porsyento na uh, pinapatong nila dahil sa mga expenses. No, malalayo pa yung iba. So tayo naman ay kahit ten percent lang yung ating um, itubo, wala naman tayong expenses. No? Naghihintay lang tayo dito, hindi katulad nila, no? So, kaya ganon. Kaya dapat i-consider natin yon. Intindihin natin sila. Lalong-lalo na yung ano, yung nangungutang ka na nga, nagrereklamo ka pa sa taas <laughs> ng uh, tubo. O, di ba? O, kasi uh, pag nangutang ka, halimbawa, inutang mo yung kanyang items, binigay niya lang sa'yo ng ten percent, tapos hindi mo binayaran isang buwan. So, paano? Paano lalago yung kanyang tindahan? Ang liit na nga ng patong, inutang mo pa. Kaya, yun ang ginawa din ng iba. Pinapatungan ng medyo mataas dahil, dahil kahit inutang or uutangin ay hindi sila babagsak or malulugi dahil ah, parang namili na sila ulit dahil dun sa patong. Mega mega love shout out sa ating mga kaibigan na sina Amaliano Com, Marisa Vlog, Amilta Villaganas, Ate Inday Channel, Cecil Manaluto, and also Mini Craft Lady. Thank you, thank you po sa inyong palaging pagsuporta sa aking munting channel. At sa hindi pa nga po pala subscribe sa ating channel, please subscribe my channel and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo pag may bago tayong upload. Thank you po!